Tara.
Sasawa na sila magkapanood na tayo palagi.
<laughs> Ayan sila magsawa. Tira. Dali. Tara na. Dito.
Pero di marunong na yung tumalon.
Wala, hindi nag-alaga yan.
1, 2, 3. Yeah! Galing. Ang galing ng bata.
Kaya ko na natalo.
Ang galing talaga. Kaya na magtalon. Ayan. Naligo. At ayan o. Ginawa na yung bangka. Yan po yung sa dulo yung negosyo.
May tent naman dun.
May tent naman sa kabila, kinamkam na naman. Sino kaya yun? <laughs>
Tayo tayo kasi aabot tayo ng
O tingnan mo, natanggal na. O, buhatin mo na yan. Ba't kasi yan ang nilagyan ng ano eh. Mapipigtas siya sa bigat niya, maniwala ka sa akin. Mapigtas siya sa bigat niya. O, ayan na. Sabi na, pipigtas. Ooh, at ayan nga guys, dahil ay today is special day at kami naligo ng dagat. Ano, tingnan nyo guys. Ligo kami ng dagat guys. At maraming guests sa kabilang side. Ayun, ang daming tao doon guys. At doon sa kabilang side na dulo, na maraming tent na yon. Ayan. Marami rin tao doon. Ayan, yung mga naliligo doon sa dulo, yung sa kabilang pangpang yun. At nandito kami sa Freedom Ville, Barangay Ibayo, no? May Barangay Ibayo sa San Roque ang daan, guys. Ayan. Ligo tayo, guys. Sobrang init ng panahon, guys. Sarap maligo ng dagat. Ayan, ang sarap.